Good morning, guys. Ay, pakita ko niyo yung inihaw nga bangus. Lagyan ng ano, lamas. Yung tanglad at bawing. Shout out po sa mga followers ko dyan. Sana po hindi sila magsawa sa pagsuporta sa akin. Ito. Masarap yan guys. Pinakamasarap to. Bango. Turuan lang kayo. Yan ano. Mag-ihaw kami ng isdang bangus. Sarapin ko to para sa inyo.
Ano yan?
Para siyang pagod.
Ha?
Para siyang pagod. Luto na, guys.
Ay, may naligo.
Bagong Pilipinas, bagong mukha. Sako sa bugas 1,400 tunga. Ay sagminyo, hulat sa mo sa tag 20 kilo. Bagong Pilipinas, bagong mukha. Ang kilo sa bugas tag 30 tunga. Okay pa mo, asa na to ang tag 20 kilo? 20 kilo. Bagong
Sana all.